Tahanan ng mga nilalang. Matapos ang libing ng aking anak na base sa aking kwento na pinamagatan kong Anak ng Halimaw, June 6, 2006 or 666, muli na kami nagbalik sa aming bahay. Iniwan namin ito ng ilang buwan dahil halos sa ospital na kami nakatira noon, habang ang aking dalawang anak pa ay naiwan naman sa aking ina sa Quezon City. Mabigat ang loob kong bumalik pero panahon na rin upang magsimula. Mula noon na nagsimula nang lumabas ang mga kababalaghan sa aming bahay. May mga kapitbahay na bigla na lang sumisigaw at tumatakbo dahil may nakikita daw silang mga anino sa bintana ng ikatlong kwarto. Ang silid na ginagawa naming imbakan ng mga lumang gamit. May nagsabi rin may nakakakita silang bata na gumagapang sa labas ng bahay at tila tumatago sa pader papasok sa loob. Isang gabi, inakala ng hipag ko na nakalabas ang isa sa aking mga anak. Kaya kinaumagahan, agad niya akong pinuntahan upang tanungin kung bakit ko hinayaang gumapang ang bata sa labas ng bahay ng 3:00 ng madaling araw. Nanginig ako sa takot dahil tiyak kong mahimbing ang tulog ng aking mga anak sa loob ng bahay ng gabing iyon. Sa una, tila wala namang kakaiba maliban sa kanilang presensya. Ngunit isang umaga, sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, napagpasyahan kong subukan ang bago kong biling cellphone. Kumuha ako ng litrato sa loob ng bahay. Nang tingnan ko ang resulta, halos malaglag ang cellphone ko sa aking nakita dahil may tatlong figurang malinaw na nakatayo sa tabi ng bintana. Isang babae at dalawang bata. Hindi ko alam kung matatakot ako o hindi makapaniwala sa nakita ko. Sa labis na pagkagulat, napasigaw ako, dahilan upang lumapit ang ilang kapitbahay. Ngunit nang silipin nila ang gilid ng bintana mula sa loob ng bahay, wala silang nakita. Gayunpaman, sa tuwing itatapat ko ang kamera ng cellphone, malinaw silang lumilitaw sa screen. Agad akong nagpatawag ng manggagamot upang malaman kung paano sila papaalisin. Ilang albularyo at faith healer na ang sumubok, ngunit lahat sila ay sumuko. Sabi nila malakas ang puwersa sa bahay at mahirap mapalayas ang mga ito dahil nauna silang nanirahan doon bago pa man ako dumating. Hindi lamang ito mga multo, kundi may iba't ibang uri din ng elemento kasama na ang mga lamang lupa at mga itim na duwende. Hindi nila sinasaktan ang aking asawa, pero ako madalas nilang gambalain.
Pinakamatindi sa lahat, ilang beses akong nagising na may plastic na nakatakip sa aking mukha. Tila may gustong humadlang sa aking paghinga. Wala rin silang pinipiling oras dahil kahit sa umaga ako matulog, nagigising pa rin akong may plastic na tinatakip sa aking mukha. Sa umaga kasi ako natutulog noon dahil nagtatrabaho ako sa gabi bilang isang call center agent. May mga pagkakataon na nag-aaway kami ng asawa ko dahil mariin ko siyang binibilinan na huwag akong iiwanan ng mag-isa sa kwarto. Kung minsan pa hinihila nila ang kumot ko at pinagtutulungang ugain ang kama. Hindi ito nangyayari sa aking asawa kaya hindi ko maiwasang isipin kung bakit ako lang ang pinupunterya nila. Lumipas ang mga taon, hindi na namin sila pinilit paalisin. Nakiusap na lamang ako na huwag nila kaming gambalain, lalo ng aking mga anak. Dahil nakikita nila kami at malinaw na hindi sila aalis, hiniling ko lamang na sila ang mag-adjust upang hindi namin sila masaktan ng hindi sinasadya. Para bang tinanggap na lang naming bahagi sila ng aming tahanan. Ngunit kahit anong pilit na pakikisama, hindi ko pa rin maiwasang matakot. Minsan, bigla na lang nagbubukas at sumasara ang pinto ng banyo kahit walang tao. Sa pangatlong kwarto, may naririnig akong mahihinang yabag kahit walang pumapasok doon. At ang pinaka nakakakilabot sa lahat, sa tuwing gabi, sa oras na pinakatahimik ang paligid, may naririnig akong mahina at malamig na tinig na bumubulong. "Nandito lang kami." Hindi ko alam kung hanggang kailan ko matitiis ang ganitong pamumuhay. Hindi ko rin alam kung balang araw ay bigla na lang silang magpapakita sa akin ng walang babala. Pero isang bagay lang ang tiyak. Hindi na kami ang tunay na nagmamay-ari ng bahay na 'to. Kami ang dayuhan at sila ang totoong may-ari ng tahanan.